Tigil-tigilan mo ako, Vincent, ha? Pinangarap ko yung paaralan na yan para sa'yo. Pati yung kurso na yan, pinangarap ko para sa'yo. Pare, ah. Ready ko na oh. itong uh, pagsasaluhan na... Pare! Oh, pare! Oh, ito Basta. na yung mga vitamins na na-request mo. Uy! tanga ko. Pare! Okay ba to? Gan okay ba tong regalo ko sa anak ko? Ganda niya na Ay, nako Sigurado na Reserve ng anak ko to pare Abi, Kasi, napakasipag na. mag-aaral ng anak ko ngayon Napakabait nun ni Vincent so, kaya, Tama lang yan Doon, Okay lang ito Matutuwa yun Oo eh, Para pagdating na Pagdating na anak ko, ready na Kakain na lang tayo at iinom Oo, yun Tama-tama Pwede ko na lasingin si Vincent Nako, pare Sige, magpatumbahan kayo Kung sino mas malakas sa inyong dalawa <laughs> O, oh, ano ba? Antay na lang si Vincent Oo hmm. Uh, ano oras ba darating yun? Siguro nandiyan na rin yun. Kinuha lang niya yung result ng exam niya. Ah, baka nag-imbita rin ng ibang kaibigan eh. Sigurado yan. At alam mo naman pa, pala kaibigan. Eh, baka na naman yung tropa niyang si Matmat. -Mat. Mm -hmm. Yung... Ay, naku, chick boy yun. Puro chicks ang uh, alam nun eh. Yun nga eh. Ba yun nga ang problema ko. Baka mahawa si Vincent. Kaya... Ay, hindi naman siguro. Kasi tiwala lang, pre. Tiwala lang sa anak ko. Pwede na natin yun. Protect, siguro. Okay, na congratulations eh. na Congratulations, Sis. Welcome you, back. Yan. Ano pong meron? Nak para sa to. 'Di ba, nakapasa ka sa exams mo? Bagsak ako tay. Ano? Damuho ka? Napaka walang hiya naman. Sinayang mo lahat ng pagsisikap ko, at pagpapagod ko para lang magpagaral aral ka. Hindi naman sa ganun tay. Sinubukan ka naman ni. Eh. Naghanda ako para sa exam. Wala talaga eh. Ngayon mo sabihin sa akin, anong mararating mo niyan? Paano kita pagmamalaki sa pamilya ko? Nakakahiya ka? Kung alam ko lang na ganito ang mangyayari ngayon, hindi na sana ako nag-aksaya nag pa ng panahon pag-aralin ka. Pero tay, at huwag mong susubukang humingi ng pasensya sa akin kung gugustuhin mong bumawi, hindi kita pagbibigyan. Pero tay, sinubukan ko naman eh. Ginawan ko ng paraan. Yung pagpasa ko sa board exam, yun yung tanging paraan para maging proud ka sa akin eh. Para kahit pa paano may pagmalaki mo ako. Pero tayo, hindi ko talaga hinai. eh. Tigil-tigilan mo ako, Vincent ha. Pinangarap ko yung paaralan na yan para sa'yo. Pati ang kurso na yan, pinangarap ko para sa'yo. Pero anong igaganti mo? Bagsak! Kumayon ako na sobra-sobra para sa'yo. Pero ito ang isusukli mo? Bagsak! Lumayas ka! Pare, seryoso ka ba? Hayaan mo siya na magtanda siya nang malaman niya kung paano pahalagahan ang mga paghihirap ko. Seryoso ka, Tay? Lumayas ka! Pare, hindi naman sa nakikialam ako ha. Pero parang sakit mo magsalita sa anak mo. Maganda yun pare Para magtanda siya Hindi habang buhay, buhay ako At aasa siya sa akin Saan ba yung Ah dito yata yung restaurant na sikat na sikat Masarap daw dito eh. Pinag-uusapan ng mga kabayan dito sa Dubai to, eh. Strawberry Corner. Oh nga ito nga ito nga strawberry corner Teka kain nako ako gutom ako eh Parang napakasarap uh, naman Sir welcome to. sir Thank you Waiter, bill out please. Bill out na po. Ah, uh, miss, magkano yung kinain ko? Ay, hindi na po. May nagbayad na po ng order. Oh? Yes po. Hindi nga. Neng, sino nagbayad? Siya po. Yeah, yeah, yeah. Oo. Anak, alika, maupo ka dito Tay, kamusta? Huwag ako ang kamustahin mo, anak Ikaw ang kamusta Ito, tay, nagkaroon uh, na ng sariling restaurant Nagkaroon na ako ng kapartner Nagsimula ako as tagaluto Eh, magmula nung Hindi naman sa Ganit ako tay, nung, Pinalaya? nung pinalayas kita Anak, alam mo, isa sa pinakamalaking pagkakamali na gawa ko sa buhay bilang tatay, ang palayasin ng aking anak. Alam mo naman, hindi mo intention yun, tay. Mali ko rin kasi hindi ako nakapasa. Wala namang problema yun, anak. Pero masaya ako kasi sa kabila ng nangyari, isa kang successful na business owner ng isang restaurant na ito at uh, pinagmamalaki kita anak. Salamat Sobrang tay. proud na proud ako sa mga achievements mo. Alam mo ba tay, hindi man ako naging engineer tulad ng gusto mo, pero ikaw naging inspirasyon ko sa pagluluto ko. Kaya nagtayo ko ng negosyo na tulad nito. Ikaw pa rin tay. Welcome na welcome ko dito tay, anytime. Maraming salamat anak at nakalibre ako ng hapunan. Oo naman. Tsaka tay, papakilala pala kung sino yung partner ko ha. Okay, sige, sige, sige na. anak. Order lang kayo ulit. Sagot ko na. Sige anak, ipakilala mo na at excited ako makilala ang kapartner mo dito sa negosyo mo. Ah, tara. Tara. <laughs>